May tirada din po etong si Topacio. Ito yung feeling, ano, isang abogado na feeling siya ay kahanga-hanga, feeling siya ay um, good looking dahil makapanlait eto kay Attorney Leni Robredo po ay wagas. Lahat po ng sa tingin niya ay kalaban ni Digong, itinuturing nila na kalaban ni Digong, ay talagang lalaitin physically. Makapanlait na itong damuhong ito talaga ay wagas. Pero tignan niyo naman po ang sarili niyo, Mister Topacio. Ngayon naman, ang sabi niya, yun daw na uh, pag-imbestiga at pag-link kay Harry Roque sa mga, sa mga illegal na pogo dito sa atin, yun daw ay nakakasuka. <laughs> Sabi niya, nakakasuka. Ito daw ay isang uh, form of harassment against Harry Roque. Itong ginagawa ng Senado. At yun nga, ang mga pag-link, ang mga pagkakataon na laging sangkot, laging dikit ang pangalan ni Harry Roque sa mga issue na may kaugnayan sa pogo, mga illegal na pogo. Ba't laging nakakabit nga ano ho? Sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, sa dinami-dami ng bahay dito sa ating bansa, bakit sa mismong bahay pa ni Harry Roque nagtago yung pugante na Chinese? Nga naman, pagkakataon ba yon? Coincidence ba yon? At sa dami rin ng pwedeng paglagyan ng mga dokumento. Mm-hmm. Mga bank account documents na itong si Harry Roque. Paanong nilipad daw, nilipad daw ba yung mga yon doon sa Pogo Hub dyan sa Porac? Nga naman. Tapos sasabihin natin si Topacio, nakakasuka? Talaga po bang nakakasuka? Yung ganito? Hmm? Napanagutin ang mga taong may kabulastugan at nagpapahirap sa ating bansa? Baka kayo rin po ay ganon. Kaya feeling nyo, yung mga taong gumagawa ng tama at nagtatrabaho para kayo ay humarap sa hustisya, ay nakakasuka. Ferdinand, Ferdinand Topacio sided with Harry Roque. Alangan namang mag-side kayo kay Risa Hontiveros. Mukhang hindi naman talaga bagay yon. Dahil kayo talaga ang magkakauri. Kayo po ni na Harry Roque, ni na, ayun nga, kayo ni ikaw mismo Topacio, sina Panelo, kayo po yung magkakauri. Huwag na natin banggitin kung anong klaseng nilalang kayo, ano ho, pero magkakauri po kayo. Kaya talagang hindi po kayo magsaside sa mga katulad ni Senator Risa Hontiveros. Mm-hmm. Hindi po bagay kasi. So, dapat lang na kayo yung magkakasama. Magkakauri kasi kayo. <laughs> <laughs> Harry Roque, after the latter was questioned over his alleged uh, links to Philippine offshore gaming operators, saying what is being done to the former presidential spokesperson is too much. Yun nga, nakakasuka daw. Ito tuloy ang sinabi ng mga kababayan natin dito sa isang ito. Ang tawag dito sa attorney na ito ni Ogie Diaz ay gasolito. Dahil madalas niyang tawagin nga si Ogie Diaz na pangit, nget pa. Yan, ganyan po manlait yung mga katulad na ng si Topacio. Lawyer. <laughs> Isang lawyer, mapanlait, mahilig sa fake news. 'Di ba? Mas nakakasuka kayo. Sabi na itong, sabi ng mga netizens, maraming ganito ha, na binalik sa kanya yung kanyang statement na kuno ay nakakasuka. Mas nakakasuka kayo, sina Harry Roque, noong panahon ng pag-iimbestiga ng mababang kapulungan ng Kongreso sa mga gawa-gawang kaso laban kay dating Senator De Lima. Ang tagumpay sa huli ni De Lima sa lahat ng kaso laban sa kanya ay mariing or malaking sampal sa inyong lahat. Hmm, ayan. Sino ngayon ang mas nakakasuka? Hindi ba't kayo na mga nagpapagamit sa mga politiko? Hindi ba't kayo na pati kaluluwa nyo ay sinasangla sa mga idolo nyo para sa mga personal at pansarili nyong ambisyon? Good luck.